Magandang araw mga kababayan. Ayan. Araw ng Lunes ngayon. May nasa episode eight, ano, episode ninety na pala tayo mga kababayan sa pagbibigay ng munting ano sa ating mga pasahero. Ayan. May sakay tayo. Mukhang papasok sa trabaho. Tanungin natin si Kuya. Eh, si Kuya. Oh. Good morning, Kuya. Ayan.
Morning, morning.
Ano pangalan ni Kuya?
Obet.
Kaya si Sir Obet, papasok pa lang ng ano. Ayan, bahagi ng, eh, ng video natin, ninety. Ayan. Si Kuya Obet ngayon ang bibigyan natin ng free ride. Ayan. <laughs> Ayan, Kuya, anong masasabi nyo dahil na free ride kayo ni Kuya Taxi Vlog ngayon?
Pwede namang hindi, libre.
<laughs>
Na mala, mala, malapit lang eh. Eh, mainit. Kaya tinatamad maglakad.
Hmm. Taga rito talaga kayo, Kuya?
Ako na eh. Hindi. Ako taga-Australia.
Uy, Australian pala yung nabigyan natin ngayon ng ano. <laughs> uh, ayun.
Kaya sabi ko siya eh, pwede namang hindi.
Ayun mga kababayan, chamba to. Australian pala yung ano natin. Pero takiusap tayo sa pagbibideo. Hindi talaga pipiling magpabayad si Kuya sa ano dahil siyempre nagbibigay tayo ng free ride. Episode ninety, mga kababayan. Ayan si Kuya Obet. Ayan, taga Australia. O kuya, ano masasabi nyo po? Dahil may taxi pa lang nag, nagbi,
Di ayos, di mas maganda pagka matsyempohan mo yung kailangan talaga, no?
nagbibigay ng free ride. Ta- patayin ko na yung metro mo, kuya.
Oo. Para,
Ayan, patayin natin kasi libre sakay po yan.
para yung iba, ano, may libre yung iba, no?
Kaya para mapanood nyo po, ipopost ko po to sa Taxi Vlog YouTube.
Taxi Vlog YouTube. Sige, hahanapin ko.
O, makikita mo doon, Taxi Vlog. Yung vlog ko po, Victory. Ayan. Kayo po yung episode ninety sa pre-ride ni Kuya.
Taxi Vlog. Okay, okay.
Opo.
Okay. Ba't mo ginagawa to?
Kasi kung ano po talaga, gusto natin iangat yung mga ano ng mga taxi na sabi nga nung iba kasi, mga taxi daw dito sa Maynila, sa Pilipinas, napaka-worse. Lalong-lalo na pagdating sa airport, hindi pipiding metrohin. Gusto puro kontrata. Yun po ang gusto nating baguhin.
Oo. Kaya yung yung mga lumalabas ng airport na katulad ko, ang haba ng taxi, no?
Oo.
Ang pero ang haba ng pila nasa Grab.
Pero walang Grab na kotse.
Wala.
Kasi nga, ang mga tao gusto yung alam kung magkano ang babayadan. Yun ang... Alam mo ba sa Australia, ang taxi para, para na rin Grab. Nag-create sila ng sarili nilang app na ibubook mo sa app na may price na din.
Na may price na din. Ayun ang maganda.
Pero nag, nag sama-sama lahat ng taxi. Nag, nag-create, nag-employ sila rin siguro ng isang isang company na nag-create ng app. Madali lang yun eh.
Di sana dito, ganyan din ang gawin.
Pwede yun, pwede yun. Tapos, lahat ng taxi na gustong sumali, di sasali, di may bayad ng konti siguro.
Oo.
Pero at least, pagka binook kayo, oo, at saka pag binook kayo, alam nila ng pasahero kung magkano ang, pasa ang pasahe.
Nagkakaisa. Oo. Kumbaga, parang Grab din siya. Kaya lang, taxi lang ang inil- inilagay na pangalan.
Para rin Grab. Oo, oo. Actually, sa Australia, ang mga taxi doon, pwede rin sumali sa Grab. <laughs> Pwede rin.
Dito din naman ganyan. Kaya lang ang problema kasi dito kay Bossing, yung ugali na kasanayan kasi ng ibang, hindi naman lahat, no?
Hindi sanay.
Yung ibang taxi driver, na talagang kapag nakita ka naka-traveling bag, abay talaga naman, hindi na pipiding gamitin yung metro.
Oo. Oo, oo, oo.
Pero unless yung ginagawa ko kasi na to, para mabago naman yung paningin ng ibang mga tulad po ninyo, yung ibang sumusuporta sa akin kay Bossing, ano eh, mga nasa ibang bansa dito sa pagbibigay ko ng free ride kasi yun nga gusto ko mabago, yung pananaw ng mga tulad ninyong umuwi dito, ayaw gumamit ng metro ng ibang Pilipino natin na taxi.
Mm. Pag hindi gumagamit ng metro, walang tiwala ang pasahero.
Oo, totoo yun.
Eh, ang pasahero naman, pag binigyan mo ng metro, nagbibigay naman yan ng extra eh.
O, yun nga po. Tulad kahapon, siguro ma- kung magsusubscribe kayo saan, mapapanood nyo yung upload ko kahapon at saka kani-kanina, yung pinatikitan ko kahapon ng mga taxi dyan sa Buendia na yung tipong pagdating ng bus, nakaabang na sila, may mga cooler silang ginagamit na yung papuntang airport nila yata five hundred, six hundred, samantalang pag minitro mo naman, dahil bago lahat yung mga metro ngayon nakalibrate, inaabot lang almost two hundred.
Mm.
Sisingilin mo yung tao ng five hundred, four hundred, napakamahal naman po nun.
Mm-mm.
'Di ba? Yun po yung gusto kong baguhin. Kaya sabi nga nung mga nagko-comment sa akin kagabi sa upload kong tama lang naman yung ginawa ko na yung mga nananalbahin taxi. Talagang tatapatan natin taxi sa taxi pag ganyan kayo, di ba?
Mm.
Ay, basan kayo sa harap, sa likod?
Kahit saan. Mag wala naman akong gawin, maglalakad lang ako.
Ay, ay, ayan si, ayan mga kababayan, si Kuya Obet mamamasyal lang dito. Natsambahan pa tayo, pero bigay natin kay Kuya Obet yung ginagawa ni Kuya nasa, para naman pag-uwi niya, siguro sa tagal niya na dito sa Pilipinas man o sa ibang bansa, ngayon lang niya nasubukan na may taxi palang ganito.
Oo, ngayon lang.
<laughs> Oh, ngayon lang na.
Ngayon lang.
Oh, di ba? Karamihan, boss, baka naman pipiding dagdagan. Boss, plus fifty, pwede ba kayo? Mga ganon. Wala sa akin yun, sir, kasi
Ang, ang, ang ugali ko, pagka ang taxi driver ay hindi humihingi, saka ako binibigyan.
<laughs>
Pagka ang driver ay humihingi, lalo kong nililiitan ang binibigay ko.
hindi kasi minsan nakaka
Kasi mas mababait yung mga ganun eh, kung ano lang ang ibigay, hindi yung nanghihingi.
nakaka-open kasi minsan yun, nakakasira ng araw.
Oo. Ganun ang, ang, ang ano, siguro ganun din yung ibang tao, pero ako ganun ako. Hindi ko,
Ayan, boss. Saan kayo dito banda, boss?
yan, dyan na lang, sa tabing yan.
Ayan. Huling message na lang, boss, para sa free ride.
Well, ingat kayo. Ingat ka, ikaw sa driver, no?
<laughs> Ayan. Ayan si Sir Robert ng Australia. Ayan.
Kaya maraming salamat sa libreng, libreng sakay, ha?
Thank Oh, okay, thank you po.
Ah, okay, okay.
Thank you po. Ayan.
Bye-bye.
Baba, ingat kayo, sir. Ingat. Opo. Ayan si Sir Obet. Ayan. Siya ngayon ang episode nineteen ni Kuya Taxi Vlog. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa pagbibigay ni Kuya ng free ride. At saka nga pala yung kahapon na nangyari, eh pasensya na yung ibang mga yung mga driver na natikitan dahil hindi papayag si Kuya na ganun palagi ang ginagawa nyo, no? Dapat maging ano tayo sa ating mga kababayan na maka, mag-isip tayo na makakatulong. At higit sa lahat, message ko lang sa ibang pasahero na ang gusto ni Kuya maging transparent po kami lahat na taxi driver dito para naman sa ganun maka kayong mananakay maging ano kampante po sa aming mga taxi. Yun lamang po mga kababayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye sa inyo, maraming maraming salamat.